Buhay Probinsya.
Meron akong panungkit ko dito kukuha. Madami pati buko. Buko.
Pero doon tayo kukuha.
Hindi ko alam po kung dito sa baba eh.
Baka ito lang. O tara.
Kasi kung dito, hindi na kailangan ng susi.
Subukan natin kung saan meron. At tingnan mo kung ano yung ano. Ano yung pwede na.
Dito po meron. Oo.
Paano yan? Susundutin natin yan eh.
Oo, ayun po yung panungkit ko.
O tara.
Dito na lang po tayo.
Pasok na oh. As in, bigat pala nito. Okay, good. Tibagan tayo, no? Ganon. Ay. Ay, skip. Ay, skip. Ay, skip. Wait lang, uy.
Nakasan ko lang po. Dito na lang daw po. Dito na lang daw po.
Yan po, sabi natin. Oh.
Ay,
Ha? Eh, saan pa ba yung maliit?
dito sa baba.
May ano na, may meron na taluntok baba.
Saan baba? Kanino yun?
Alin?
Kanino ba lupa yun?
Kay Tita Ronnie.
Ah, okay, sige.
Doon na lang.
Doon lang oh.
Oo, doon na lang. Sabi niya.
Balik nyo na yan.
Mamaya.
So, kailangan pa natin to.
Pwede mo din.
O, sige, subukan natin. Sige, ta, subukan mo na. Mamaya na to. Lagay lang muna natin dyan.
Parang kung justice din.
Taas, ano tayo, long drive. Puro ihi ka talaga dyan.
Wala. Wala. Pwede ba yun? Di ba mapuputol yung dulo niyan?
Sana, oo.
Ano may ano, may ano. Yung pala, meron pala yan, kawit eh.
Kawit.
Delikado na naman ako. Uy, busy na busy.
Hindi oh, kita ko. Tinaas ko talaga.
Saan susita?
Oo.
Mamamanas yung kaliwang kamay mo.
Ha?
Hindi ba nagmamanas?
Hindi, talagang ano yan.
Hindi ba arthritis yan?
Delikado na naman ako. Tignan naman ako.
Sayang hindi nyo naubutan yung ano, yung pagtagbungan ng ano, manggusin at saka lansones.
Yung. Oo nga eh. Di ba summer yun eh, di ba?
Oo. Nung nakaraan lang ko yun, yung October ata.
Summer yun. Ay, nung bagyo, biglang, ay, ang ganda, no? Ano yung gabi yan, di ba?
Ha?
Gabi ba yan?
Opo.
Laki, no? Sa tubig nabubuhay din yan, di ba?
Opo. Kasama yung dati.
Ay, hindi, yung binental lupa ata. Itong ano, maano dyan, masukal ah.
Dito.
O, sige, amo.
Yun yung sususian.
Ay, ako pala. <laughs> Ito, basa eh.
Bo.
Apo yung tubig eh. <clears throat> Nandyan lang ata.
Sa.
Ha? Oh, kawit ha, tamaan ka. May snake. Scary. Baka may <laughs> snake. What's that? Something's moving.
Ito lang tayo, meron tayo itak.
Something moved.
Baka titingnan natin kung ilan na.
The fuck was that? Ha?
Ito sa pala lang na tayo itak.
Saan yan? Sige.
Testing mo natin ito.
Ha? Marunong ka? Paano ba saan mo tapatamaan yan?
Ano sa mismo ano?
Tamaan ka. Ay, ilugay mo lang. Ba't yung ibang galing eh, no? Buo ka agad eh.
Sana yung parang tuloy.
Yan, kuha mo na ata agad eh. Putol na yan eh.
Hindi talaga nagdala tayo ng itak.
Para?
Itaw natin.
Tutuktukin? Di na, dali na natin to lahat kung ano. Wala na, yun na lang eh. Wala nang nakalabas eh.
Tabaan na lang yan.
Ayun pala oh, sa labas, kabila oh.
Tabaan na lang.
Paan lang talaga. Alam mo rin kung paano, kung ano yung pwede na. Sa tunog. Ano ba dapat ang tunog?
Okay. Ano? Sa balat niyo.
Oo. Malutong. Kung paano ano.
Parang bang ano? Parang fresh pa oh.
Galing! Ayun ba? <clears throat> Saan ba ako?
Sana pwede na yan.
Subukan nga.
Saan na tayo?
Wala na eh. Doon na tayo.
Ito, ano na eh.
Nyug na yan eh, no?
Nyug na yan.
Kulay ano na eh. Ang baba dito.
Hindi na ako bibitaw. Doon.
Meron doon?
Wala ba yan? Wala. Walang laman.
Meron na doon kaso masukal. Ano?
Eh, wala man tayong choice eh.
Tingin ko yun.
Bababa nga. Ano magandang bukot. Ano to, no? <clears throat> Ayun oh, doon. Meron oh. Ito dito.
Dulo.
O tara.
Dito pa. Dito na lang tayo ba?
Okay. Susundan kita. <clears throat> Sukol na dito.
Hindi ko lang alam kung pwede pa to eh. Pwede na to eh. Pwede pa to eh.
Nyug na yan.
Ito.
Yung sa dulo.
Ito, ano pa yun eh. Nasira. Yung tayo, mga
Wala na. Dapat doon lang talaga. Sa atin.
Doon po tayo. Doon. Oh.
Sa atin, no? Maganda pa yung sa atin doon eh.
Ang dami po.
Wala, eh. Kailangan yan dyan.
Sukal-sukal pa.
Tinga. Ito maputik na. Lamok pa. Tangina, lamok.
Feeling ko po ito.
<clears throat>
Nakawin na doon.
Ikaw. Kahit ano. Basta buko.
Parang may sira na po.
Ayan doon sa kadabi. Ayan, maganda yan. Hata. Yan.
Parang may sira ho. Ay, tingnan mo. Wala na.
Oh, laglag sa akin yan. Ayan, hindi mo abot. <clears throat> I'm sorry. Yung paisa, no, yung kaliwa.
Parang matanda na.
Masuotin mo to. Para makikita sa video. Yan. Yan. Para ako makikita. Ito.
Isa may kabitan no para ano.
Ito maabot. Yung kaw. Uy, putang ina!
Nice! <laughs> Baka laglagan kayo.
Ito lang, baka maano eh.
Baka laglagan kayo.
Tanggal.
<laughs>
Tikipan pala, no? Huwag na nga ata eh. Dapat lagyan pa natin kahoy. Okay. Kumuk ba yung kumakagat na yun? Dapat di ka nakakagat. Isa pa. Yan, dyan.
Yan, dyan na, dyan na. <laughs>
Ganon. Gagawin ko nga.
Sana pwede na yan.
Isa lang, kahit isa lang ha.
Itong isang tirahin nyo para ano.
Ito dito?
Oh, hindi yung isa.
Saan? Ito?
Yan na, dyan na.
Ito mo. Wala na huhugot eh. Oh?
Tayo matatapos dito.
Mahirap na to kunin. Parang kumawit. Ah, doon na nga sa ano? Ay, puta. Lamok. Doon na, doon na. Doon na. Lamok po eh. Doon tayo sa ano? Kawayan na lang kahit mabigat.
Testing ko. Oh. Wala talaga, doon na talaga tayo.
Parang sumasabit, kailangan na sikipan yan.
Bulok na ho pati isang kawayan.
Dahil kumakagat po eh.
Wala naman na yun pag naghugas. Sa damo yan.
Ha?
Sa damo.
Lamok ng damo? Ang dami.
Sa damo. Sa dahon ng damo yan.
Oh.
Pag minsan oh, sa lamok talaga.
Ito. Ano na? Ayan. Pati baby. Ay, kung kagat na oh. Ay, sinusundan pa nila ako.
Papantal na ho kayo.
Ang na ha. Nasa buko, bibili na nga lang ako. Dami ka agad oh. Abol pa siya oh.
Ay, may pahabol pa.
Ang dami ko. Ano tayo sa likod pala?
Kabit natin to dyan.
Ha? O pwede. Teka lang.
Burasin nyo para mawala.
Paano mo ano yan? Dapat dalawa tayo mag-aangat, no?
Ito.
Mabigat eh.
Sige, taas. Tutulog ko.
Kaya natin dyan.
Lapit ko kayo dito. Habang tinataas.
Ah, pwede. Siguro natin. Iurong mo.
Itaas mo muna natin. Madali yung pagka
Kunti na lang, bibili na lang tayo.
Diba?
Yun. Ay, madali na yan, boy. Ha, susundutin natin.
Ay, malaki na. Ito sa kabila.
Saan?
Ito sa kabila.
Ito, okay na yun eh.
Matanda yan.
Okay. Tangina po na kumawit yan, hindi natin <laughs> makuha.
Saan ba yung puno?
Teka, teka.
May puno ito eh.
Teka, doon tayo sa gitna. Yan.
Wala lang.
1, 2, 3. Ay, putang ina mo. Ngihaw ako.
Ah, dude. Ah, mas madali.
Oh, dito tayo sa...
Pinatingnan muna natin kung buko yun. Buksan.
Uy! Ay! <laughs> Teka. Kaya mo. Sundutin na natin. Andyan mo na. Malaglag eh. Sige, tingnan mo, hawakan ko. Maingay.
Buko.
Buko. Nice, nice. Buko. Oh, yung sakto yung mga yun. Mamaya na dun. Sige, sige. Teka mo, hawakan, malalaglag to eh.
Salamat tayo pababa.
Sige lang.
Ano, maasim mo matamis.
Ang sarap puta. Tamis. Sarap siyan.
Tama-tama lang yung ano.
Oo, panalo.
Laman.
Oo. View ko talaga. View ko Diyos.
Madali po eh, ano.
Oh shit, ang sarap nun. Kasi natin dun ah.
Ah, doon nasa taas.
Kaso lalayo tayo. Yan, yan, yan.